Grabe. Uy. Ganyan yung pakain natin mga ka-farmers. Uh, bali naka-wet feeding tayo para mas makontrol natin yung tubig. Grabe. Uy. Grabe.
Grabe, nakakatuwa sila kumain mga ka-farmers. Itong maliit talagang ayaw magpapatalo. Nagbabalyahan sila. Takot sila sa akin. Masyado silang mailap. Ewan ko ba sa di kagaya nung mga nakaraang biik namin na ano, lumalapit. Ito, takot. Masyado silang mailap. Itong maliit mga ka-farmers, hahabol ko. Ayun o. Talagang hindi siya nagpapatalo. Bali, inagahan natin ng konti ng pagkain mga ka-farmers gawa ng may bagyo. Ayan o. Saka, saka na naman sila babalik mga ka-farmers. Masyado silang mailap. Pag ganyan kasing naka-wet feeding mga ka-farmers, hindi na natin kailangan magbukas ng drinker. So, control natin yung pagbigay natin ng tubig. Bali, sinama na sa pagkain nila. Kaya mas mainam na masanay sila sa wet feeding mga ka-farmers. Gawa ng wet feeding kasi yung mas gusto ko na pakain dahil pag malaki na sila. Ilang araw pa lang to dito mga ka-farmers, oh, parang biglang lumubo yung ano, mga katawan nila. Bali, tinurukan na kasi natin kaagad ng ano to, Belamyl at saka Dectomax, yung pangpurga. Yan yung napili natin pang material mga ka-farmers. Oh. Ayun oh. Ang ganda niyan. Manang-mana yan sa inahin, sa nanay niya. Taas ng tindig niyan mga ka-farmers.
Tapos yung katawan niya mahaba. Tsaka fourteen din yung D D niyan mga ka-farmers. Kaya goods na goods yan para gawin nating material. Yung maliit mga ka-farmers, oh, solved na. Andun na sa favorite spot niya. Ito di pa tapos. Yan mga ka-farmers, maganda rin yung gawing material, oh. Yung dalawa pagpipilian natin. Pwede rin nating ibenta yan pag uh, built materials. Mga F two na material, pwede na to. Ito yung kagandahan mga ka-farmers pag naka-rice hull pala, oh. Mabilis siyang linisin. Kasi hindi mo na kailangang ano, buhusan ng tubig. Bali, brush mo lang siya kasama yung rice hull. Tapos yung mga basa-basa na yan, matutuyo na rin yan. Yung area lang nandun, yun lang yung lagi natin binabasa para doon sila dudumi tsaka ihi. Para hindi nila dudumihan yung higaan nila. Ayan. Para laging dry dyan sa area nila. So magandang idea pala mga ka-farmers, yung rice hull pala. Tsaka hindi siya mabaho. Walang amoy mga ka-farmers pag may rice hull. Kagaya nito, yung dumi nila. Bali, i-brush natin yung rice hull na yun na andon. Papunta rito. Tapos babalik natin ulit doon. So malilinis na ulit yung mga dumi na yan. Favorite spot na sila mga ka-farmers. Sa kanilang bed of rice hull. Tsaka mukhang effective tong rice hull mga ka-farmers kasi pag natutulog sila, hindi yung nagdadaganan. Talagang nakahilira lang silang matulog. So ibig sabihin hindi sila nilalamig. Kaya goods, goods na goods mga ka-farmers. So linisin muna natin to dito mga ka-farmers at nang makauwi na tayo. Gawa ng napakasungit ng panahon ngayon. Tsaka medyo Nagkakatruma pa ako sa ano kahapon. Hangin kahapon na napakalakas.
So ayan na mga ka-farmers. Ang bilis lang niyang linisin. Na hindi natin binabasa ng tubig yung ano, yung sahig. Bali, yung rice hull na yon, pinapunta natin dito. Dito sa may mga dumi nila. Tapos kinalat-kalat lang natin, tapos brinas natin ulit. Andun na yung dumi mga ka-farmers, nasama dun sa rice hull na yun, yung basa. Kaya all goods mga ka-farmers, oh. Mabilis siyang linisin na dry lang yung ano, napanatili natin dry yung side. So maiwasan natin na makakainom ng maruming tubig yung mga alaga natin. Kasi hindi tayo nagbuhos ng tubig dito sa side. Tsaka pag yung naglilinis ako dito sa kainan nila mga ka-farmers, ginagamitan natin ng ano, uh, buhusan natin ng tubig, tapos papatuyuin natin ng sponge. Bali gumamit ako ng sponge pampapatuyo para matanggal yung mga existing water na pinaglinis natin. So para makasiguro natin na talagang malinis yung tubig na naiinom nila. Kasi sa mga ganitong edad mga ka-farmers, talagang para kang nag-aalaga ng bata nito. Base sa na-experience ko ng mga nakaraan, talagang mahirap. Kaya dapat talaga iniingatan to. Doon na tayo medyo makaluwag-luwag mga ka-farmers sa mga nasa growing stage na sila. Pag natapos na natin ang pa-season. Ito kasi nagpapa-season pa tayo, kaya talagang iniingatan natin to. Ito mga ka-farmers, oh, maganda rin gawin nain. Pero hindi siya ganun kahaba yung katawan niya. Ito kasi maganda oh. Yung napili natin. Tapos manipis yung balahibo. Ayan oh. Magaganda.